Hi guys, naglaro pala ako dito at ang ginamit ko ay si Johnson at pagkaumpisa ng laro ay tinulungan ko muna yung core sa blue at pagkatapos ay dumiretso na ako sa gold lane.
We'll rise
At sa di naasahan ay nandito na pala yung core ng kalaban kaya naman binigyan na namin dito.
let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we
At dito guys, ang bobonggoin naman natin ay ang Granger.
still breathing, standing up, everybody's
At sunod naman guys ay dadalaw naman tayo sa mid lane para tulungan yung kakampi ko.
Even if we
At yung Granger nakita namin sa mapa na nagsusulo kaya binigyan na namin.
No, we're not gonna stop until we reach it.
At dito gusto pa makipagsabayan ni Saber, akala niya siguro ay iatras ako dun siya nagkakamali ay joke lang pala guys.
What? What the f***?
At dito guys habang namamasada ako ay bigla kaming nabonggo dito kaya naman pinagbayad namin sila dito. At dito guys habang naglalakbay kami ay nabonggo namin ang hinay opak nato.
Nice.
So guys sa laro na to ay talo pala kami dito dahil yung fanny namin ay nagpractice. So dito guys panoorin nyo na lang tong video na to hanggang sa matapos yung game.
We are on this track.
At kung di ka pa nakafollow sa aking page baka naman at pa-heart na din at pa-share na din sa video na to, salamat.
We never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we
<laughs> Talo. Sorry, sorry.
At tignan nyo naman yung fanny guys, ang lala.
until we reach it.